Ikaw ba ay naghahanap ng ready-to-operate business at di mo na kailangan pang mag-isip kung paano gagawin at paano kumita? Worry no more. Ito ang business na pwede sa lahat mapa-empleyado, O F Ws, negosyante, bakante at lalong-lalo sa walang alam at natatakot magsimula ng negosyo. One-stop shop business with lifetime benefits with free training and mentoring. Negosyong pang-milyonaryo pero abot kaya mo na ngayon. Pinag-isa na pwede mong gagawin kahit sa cellphone mo lang. Madadala at magagawa mo kahit san. Mayroon kang sariling apps, mayroon sariling hotlines, at mayroong office sa Luzon, Visayas, Mindanao at even abroad. Negosyong legal, moral, ethical at halal. Kumpleto sa lahat ng legalities for local and international. Registered tayo sa S E C, regulated by B S P, member ng A F F I or Association of Filipino Franchising Incorporation at maraming pang iba. At marami mga awards at pagkilala since twenty eleven. Ano pang inaantay mo, e-message mo na ako at tuturuan kita.